Ngayon sa Mercury Drug. <laughs> Nagtatago yung mga bata. <laughs> Bahala kayo dyan. Ay, ay, halika kayo dito. Ayan guys, oh. Kanina pa mga to eh. Nangungulit sa akin eh. Nangungulit. Ah, birthday ko ngayon. <laughs> Batiin niyo muna ako ng happy birthday. Guys. Ah, sige, kantahin niyo muna ako. Bilis, sabay-sabay. Ano ba yan? Dito kayo. Ah, birthday ko ngayon. Anong gagawin? Anong sabihin niyo? Happy birthday, sabihin niyo. Happy birthday, Sir Elmer. Sabihin niyo, sabay-sabay.
Happy birthday, Sir Elmer.
Ay, sab- sabay-sabay naman. Director, halika nga dito. <laughs> Ano sabihin niyo kay Sir? Happy?
Happy birthday, Sir Sir Elmer.
Ah, ano ba yan? Sabay-sabay. Lakas niyo. Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday, Sir Elmer.
Ah, yung kanta naman. Gusto yung kanta. Sige. Happy birthday to you.
Happy birthday
Isa pa. Happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday.
Birthday,
Birthday.
happy birthday to you.
Ayun, happy birthday sa akin. Um, anong gusto niyo? Mag mag-McDo tayo?
Ah.
<laughs>
Thank you, sir.
Salamat. Oh, sige, thank you ha. Oh, bibigyan ko kayo ng ah, uh, twenty. Ayan, okay lang ba sa inyo? Okay guys, itong mga bata na ito kanina pa nangungulit sa akin eh. So bibigyan ko po sila ng kanilang pangmerienda. Ayaw nila ng McDo.
Okay!
<laughs> Ayan, happy birthday! Happy birthday sir! Sabi niya, happy birthday sir!
Happy birthday, sir!
Maraming salamat. Bye-bye guys.
Maraming salamat.
Okay.
Bye!
Oh, wait lang ha, bibigyan ko kayo. Okay, yung pamerienda nila guys, oh, kaya na pa ito mga nangungulit sa akin eh. Anong gagawin niyo sa one hundred?
Bibili ng pagkain.
Pagkain, sure kayo. Hindi, ganito na lang yung fifty, ibigay nyo kay mama nyo. Ano, tapos yung fifty pang merienda nyo. Okay lang ba? Okay lang sa'yo, Director? <laughs> Tahimik. <laughs> Ay, ito, kunin nyo. Oh, anong sabihin ulit?
Thank you, sir.
Okay, maraming salamat at ah, ingat kayo sa pag-uwi ha. Oh, Irtor ha, kayo na ka pa. <laughs> Bye-bye guys. Magbabay na kayo. Bye-bye, bye-bye. Oh, yan. Oh. So, sumuko kayo sa mga teacher nyo. <laughs> Bye-bye guys. Bye-bye. Happy birthday, sir.